Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ayan, super laki. So hi mga farmers, and for today's video, so may papakita ko sa inyo na bagong bili natin na farm equipment dito sa farm na makakatulong ulit sa ating pagtatanim dito. So ipapakita ko sa inyo, so mabilis ang vlog lang ito. So ito yung tinatawag na mini cultivator tractor. So ayan, hand tractor siya. Ayan. So ginagamit to mga farmers sa mga pagtatanim ng mga kamote. Ayan, may mga pwede kang magtanim ng mga balinghoy, yung ganyan. Basta yung panglinis siya sa lupa. So i-explain ko sa inyo kasi may lima rin tong attachment or limang bala ito. So ipapakita ko sa inyo kung saan ito ginagamit. So, halika. So ito pong ating hand mini cultivator na tractor, ano siya, powered by diesel. So diesel yung kanyang krudo. Tapos meron siyang limang attachment, pakita mo to. Ayan. So ito una, ito yung pinaka-tractor niya. Ayan. So mapansin niyo, ganyan yan. So mamaya ito-try naman natin to later para makita po ninyo kung paano gumana. So this one, itong attachment na ito naman is for seedling procedure. So yun yung mga automatic na nagtatanim. So maglalagay kayo dito ng mga buto kagaya ng mga mais, yan, yung mga ganun klase. Tapos automatic na siya magtatanim once na naka-attach dito sa ating hand mini tractor. Tapos ito naman is panghawi or pagka dumaan yung tractor sa gitna or linya ng lupa, so maghahawi siya, gaganon. Kaya isang malaking arrow lang siya. So ito isa naman, ito naman ay pangkalaykay or pangpatag sa lupa. Ayan, pangkalaykay. Tapos ito naman is ganun din, pangtudling din daw. Tapos parang dalawa siyang kanal ang mangyayari. So ngayon, ito try natin to dito sa aking kamutihan para makita natin kung paano gumana. So ganyan siya i-open nila, parang normal makina lang.
Hindi ka bikil hayo, ari ka diri.
Ha?
Hindi ko na maalam mo si Billy ni Sali. Iya, di maalam.
Eh, di walang kaalam.
May grado daw.
Guya nagsalay, walang kaalam.
Hala! <laughs>
Biragamay.
Di kaya kayo.
Biragamay. Biragamay. Na, balik.
Wa kaya kayo.
Oh.
Ha?
Kini po mga asawa hindi suportado eh.
Ah! Tudlo eh.
Ako yo. Paandar man yo.
Ha?
Paandar gahi pa to.
Eh.
Ay, kadlo kani.
Diba?
Ito, malaki braso.
Ano ang sa gamay?
Yun! Oh.
Ay, ay. No, ya. Ada na ni. Gusto mo gani mo ingana dito, di mo ubos ni.
So, dito natin tatry yung ating hand tractor. So, ito naka-attachment ngayon is arararo. So, tingnan natin kung malilinis yung ating area.
Ready.
Ito yung nagawa or natapos ng ating bala na pan-tractor o panglinis. So, kasi nga mini hand tractor lang siya. So, mapansin niyo yung ating naararo is small line lang. Ayan, maliliit na linya lang. Ayan, ganyan. So, mas maganda to mga ka-farmers kapag, ayan hanggang doon. So, kapag kayong medyo maliliit na mga bahagi ng taniman ay kailangan yung malinis, so makakasuot yung ating hand tractor. Ito, pag mga pantanim ng mga kamote, yan. So, maganda yung ganito na parang may tudling na siya. Yan. Yan. So, medyo mapapadali yung trabaho natin kasi hindi na natin mamanu-manuhin. Meron na tayong makina. So, dito sa area natin dito, may mga tanim tayo ng mga kamote. So, baka yung pag dito sa kabila na to, pag nalinis, so tataniman din natin ng kamote yan. So, dito, yan o, meron tayong tanim dito. Medyo makapal na yung kamote natin. So, ito ngayon, <clears throat> natapos na natin iararo yung medyo konting bahagi ng ating pagtataniman ng kamote. So, papakita ko sa inyo yung nalinis at nagawang linya ng ating mini hand tractor cultivator. So, ito papakita ko sa inyo. So, yan. So, malaking tulong na rin to kung may mga maliliit kayong taniman. So, kung kailangan nyo manumanuhin, so, malaking tulong pag ganito na yung gamit nyo. Yan. Mabilis lang yung matatapos. So, napakaganda ng itsura. Pwedeng pwede na natin taniman ng kamote agad to. Yan. So, mapansin niyo sa lupa, yan na yung tinatawag nilang tudling kung tawagin dito sa Bisaya, sa Bohol. So, yung parang ano siya, parang gano'n na lupa, yung parang may hubog ng Toblerone, <laughs> ganyan. Yung para siyang pa ganon. Yan. Hanggang doon na yan sa dulo. So, ito pa, etong kapag ganitong kalaki yung aming area. So, may malaki po kaming tractor. Ang gagawin po namin dyan, tatraktorin na lang namin na malaki yan. Yung malaking tractor ko na gamit. Tapos, after malinis, so yung gagamitin na natin yung mini cultivator natin na hand tractor para maging ganito yung itsura niya. Yan. So, hindi na tayo mahihirapan dahil hindi na tayo magmamano-mano sa pag tutudling.
Ayan. So, very nice tong makina na nabili natin para sa pagtatanim ng mga kamote. Tapos, minsan pa magtatanim kayo ng mga mais. So, meron na rin siyang seed planter. Ayan. Tapos, maganda rin yon kapag sa mga mais nyo tanim. So, yung mga gilid-gilid na tinutubuan ng, kunwari, di ba may mga mais kayong tanim pa ganito. So, yung bandang gilid, tinutubuan niya ng mga damo. So, pwede nyo gamitin yung mini cultivator para malinis po yung gilid at hindi makakuha ng sustansya yung mga damo. Mas malakas yung makukuha ng mga mais nyo. So, yung mga gilid-gilid ng mais, pwede ring linisin ng hand cultivator. Kasi maliit lang to. Hindi siya sobrang laki na makina, kaya kasya po siya sa mga maliliit na, sa medyo mga maliliit na pasukin.
Yan yung Pilipinong warrior.
Yan.
Pilipinong warrior.
So, ganito siya kalalim pag kinanalan. Yan yung nagawa niyang kanal. So, mapansin niyo, ganun yung pinalit natin na blade. So, maganda yung pagkakanal niya. So, yun yung gamit ng isang ating attachment na kinabit na bala. So, kanina, ito yung ating ginamit pang araro. So, pinalitan natin siya ng one blade lang. Pang kanal to, pang kanal. Ganyan. Ayan, pang kanal siya. Pakita ko sa inyo kung paano siya magkanal.
Sabi, mabaw ra. Mabaw ra. Hindi matigbong.
So, yun mga ka-farmers, ito lang muna yung napakita ko sa inyo, pero i-update ko sa inyo once na mapataniman na rin natin to ng kamote itong lahat ng area na to. So, yun mga ka-farmers, kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ay mga ka-farmers, thank you for watching and happy farming!